Ayan mga idol, welcome back ulit sa ating channel, ang Kusinero ng Barangay. So ayan, kakaiba yung ating recipe rito ay magluluto tayo ng chicken ass or puwit ng manok mga idol. Ayan yung pinaka-special natin na pampulutan at napakasarap naman talaga rito dahil unang-una, mas mahal pa ito kaysa buong manok mga idol, kasi kung sa regular na manok ay 180, so ito ay nagkakahalaga ng 220 per kilo. So ganito lang po ang ating sistema, hatiin lang natin sa gitna para sure na sure siya na talagang maluluto ang ating puwit ng manok mga idol. At syempre pinakuluan natin sa luya, laurel at syempre yung asin. At least siguro mga 3 to or 3 minutes natin pakukuluan para sure ball po talaga na talagang malinis ang ating puwit ng manok mga idol, na talaga namang pambihira at masarap talaga ito pang ulam, pulutan at sa mga mahihilig lang rito mga kabarangay. Ayan. So pagkatapos pakuluan, tanggalin natin sa kanyang pinagpakuluan at saka natin medyo palamigin. Ayan, at shout out po sa ating mga kabarangay dyan, sa ating mga followers, sa ating mga taga-share at likers. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At syempre, tinimplahan na natin ng bawang. Mayroon tayo rito garlic powder. At syempre, mayroon tayong seasoning. Ayan. At mayroon tayo rito konting paprika. Ang paprika po ay optional. At syempre, naglagay tayo ng konting twist. Naglagay tayo ng sesame seeds. Siyempre, ang ating sesame seeds ay luto na. Na-toast na po ito mga kabarangay. At siguradong mabango na. So, optional pa rin yan. Pwede namang walang sesame seeds. So, nilagyan ko lang kasi meron tayong stock. At syempre, pag naluto yan, kakaiba yung lasap niya. May bango na parang sesame seeds. Ayan mga idol. So, ayan, pagkatapos natin i-marinate. So, ayan na, nag-prepare na tayo ng mantika. So, hindi nga pala tayo rito naglagay ng itlog. Ito ay para magiging sigurado na ay magiging toasted or crispy ang ating chicken ass fried mga kabarangay. Ayan. So, ayan, niluto na natin, prinied na natin sa mantika ang ating nakamarinate or nakatimplado nating chicken ass mga idol. Ayan. So ganyan lang kasimple gumawa ng masarap na ulam. Pwedeng ulam, pwedeng pulutan. So pasintabi po sa mga hindi kumakain, pasensya na, alam kong maraming hindi ito gusto at minsan tinatapon lang nila ito pero di nila alam ito po ay mahal ang isang kilo nito pag ito ay sinadya nating bilhin mga idol. So hindi po ito tinatapon. Ayan, talagang may nagtitinda ng ganito at medyo mahal pa nga siya ng konti. So ayan, ganyan lang, iulitin lang natin ang proseso, lutuin lang natin, i-crispy lang natin. Ayan, so ayan mga kabarangay, ganyan lang kasimple gumawa ng crispy chicken ass at crispy puwit ng manok mga idol na talaga namang sulit pagpulutan at siyempre pwede rin pang-ulam para lang sa mga kumakain. Ayan, napakasarap, lalo na may sausawan tayong sili, suka at siyempre yung mayroon tayong chinap-chop na mga bawang. Ayan mga idol, at ganyan lang at maraming maraming salamat sa inyong lahat.